Ang presidente ng Pilipinas na hinangaan ng mas maraming Pilipino, lalo na ang mga D D S, pero siya ang may pinakamalaking inutang at siya ang nagpalubog ng Pilipinas. Tara, panoorin natin ito. At kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe and hit notification bell button para palagi kang updated sa mga bagong video na ating ina-upload. Pakishare na rin sa inyong mga kaibigan at sa inyong mga pamilya. Maraming salamat po.
Alam nyo ba na kahit pagsamasamahin mo ang halaga ng utang ng Pilipinas magmula noong panahon ni Emilio Aguinaldo, ay mas malaki pa rin ang ipinangutang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Sinasaluduhan kita. Hey!
Sa buong kasaysayan ng Pilipinas, magmula sa panahon ng unang Pangulo ng Republika na si Emilio Aguinaldo hanggang sa pagtatapos ng termino ni Pangulong Benigno Aquino Junior, ang utang ng Pilipinas ay may kabuoang six point zero nine trillion pesos. Sa buong termino ni Duterte ay umutang ito ng may kabuoang seven point one three trillion pesos sa loob lamang ng anim na taon.
Wow! Laki!
Dahil dito, lalong lumobo ang utang ng Pilipinas mula six point zero nine trillion at umabot ito sa thirteen point four trillion pesos sa pagtatapos ng Duterte administration. Suma total ay lumalabas na sa ilalim ng Duterte administration ay may dagdag tayong utang na mahigit one point two trillion pesos bawat taon.
Oh my God! Wow!
Sa mga hindi nakakaintindi gaya ng mga D D S na pilit pinaninindigan ang pangwawalanghiya ng mga Duterte sa bayan, malaking sakuna sa bawat pamilyang Pilipino ang dulot ng pagkakaroon ng malaking utang. Kapag baon sa utang ang isang bansa, babagsak ang ekonomiya dahil hihina ang halaga ng ating salapi. Tataas ang presyo ng mga bilihin, lalong-lalo na ang ating mga pangunahing pangangailangan gaya ng pagkain at gamot. At kapag hindi natin mabayaran kahit interes man lang ng ating mga utang, maaaring babagsak ang ating credit rating at wala nang magpapautang sa atin. Lalong dadami ang mahihirap at lalong dadami ang Pilipino na magugutom. Ngunit habang pinagdudusahan natin maging mga apo ng mga apo natin ang walang kapararakang pangungutang ni Duterte, kahit ilang henerasyon sa kanyang angkan ay todo sarap na ang buhay. Ipinangutang kasi ni Duterte ang kinabukasan ng Pilipinas, subalit bilyon-bilyon ang ikinupit. Utang nila talaga.
Maraming salamat po sa inyong panunood at abangan ang mga susunod natin mga upload. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel, at mag-comment na rin po. God bless us all mga mapagpuna.